saya sa Diwana Paris pulang katawa-tawa dito guys pila tayo pila daming vloggers what's out by Joseph sa Nubaya ito meron sa ito, Kumila kana. pumila ka na? And guys, ito yung kanilang serving. Kukuha ka lang daming taba, yan guys. Overload nga daw, yan oh, puro taba. Hindi ka mamamatay dito sa high blood, guys. Mamamatay ka sa inggit. <laughs> yan, pila-pila. guys, ano ba yung trending? Baka naman, million views. Baka <laughs> naman. Baka naman, million views. Shout out kay ano, Bay Itons, kay Bicep Sep. Shout out sa lahat ng mga ano, team tulungan, guys. Nagbabalik si ano, Bay <laughs> daming tao guys oh. Doon ngayon parada motor. Pare. Kita tayo Boss uh, Bosji Team Yaya. Yan. Tara dito sunod. Okay na? Tara. Okay. Okay. guys, first bite natin. Kita mo mama sa hype na matay tayo sa hindi. <laughs> <laughs> Sarap. Sino? Kanapan. Enak guys. <laughs> Good morning. Kita betul. Betul betul. guys Ano <laughs> oke, Sulit <laughs> Palit palitan oke, oh, palit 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 oh, next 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 oke, oke, kita kita oke, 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 oke,

Oh, daming, and <laughs> a victor Picture, picture. What's <laughs> it? <laughs> okay. Sorry, we're close. It's Diwata. Ihilangin hey, eh. <laughs> Huwag mo kukunin ba <laughs> yung okay, photo to eh. Ayan guys, shout kay Diwata. Ingat po! guys, alis na si Diwata punta sa bahay. Birthday ko kasi bukas. <laughs> Yan ang sasakyan niya guys, bagong bago. Yan. Ingat Diwata. Bye bye. Buo na yung araw namin. <laughs> Yan guys, Yan, shout out kay Bicep. Shoutout kay Boy Virus ito drawing. Hoy, Virus ito, <laughs> asan ka na? Was out tayo. 3 oras na kami dito, wala ka pa. Okay, oh, attend guys. Dito kami sa teritoryo ni Diwata, guys. Uh, shout out sa mga hindi pa nakapunta dito, guys. Sulit yung ano nila. Paris overload. Wala. Alam mo mga uniform ni ito. Mayroon. Hey guys, ayan na yung mga tropa natin, fighters. marami um, dito tayo sa ano guys uh, bayad pala parking nila dito motor yan kanina Ayan. welcome to the Wata Paris guys shout out kay by iTunes daming makain dito guys doon parada ng motor namin doon napakaraming kumakain guys yan shout out sa lahat ng mga nandirito Thank okay. you. pila guys oh. uh, pila tayo pila pila pila, pila. pila. powers powers Gan, hindi na libre ko 'ko. guys. Pila kana pila. ka. Ah.

And guys, ito pala yung mga niluluto nila diwata na Paris. Puro kanin yan guys. Dami yun, Oh. Yan yung kanilang mga lutoan. So well, guys, tapos na kami kumain. Sulit so, naman. Sulit so, yung sandal. Daming tao. Init. Yan, thank you for watching guys. Yan. Hindi na kami ni Bicep.